Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa bagong survey ng Pulse Asia Research Incorporated tungkol sa party list. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kung hindi pa kayo subscriber, please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Ang Pulse Asia Research Incorporated ay nagsagawa ng survey tungkol sa voter preference for party list mula March 23 to 29 sa pamamagitan ng face-to-face interview sa 2,400 na registered voters sa buong Pilipinas na may edad 18 pataas. Ang mga kasali sa survey ay tinanong ng ganito: kung ang darating na eleksyon sa May 2025 ay gaganapin ngayon, aling partido o grupong party list ang inyong iboboto? Pumili po lamang ng isa. Mga kaibigan, narito ang resulta ng nasabing survey ng Pulse Asia Research Incorporated para sa party list. Nangunguna ang Tingog Party List. Ang party list na ito ay may nakuhang 6.11%. Katumbas ito ng tatlong representante sa Kamara. Pangalawa ang ACT-CIS na may nakuhang 5.57%. Katumbas din ito ng tatlong representante sa Kamara. Pangatlo sa survey ay ang Duterte Youth. Nakarehistro ng 4.74% ang Duterte Youth, kaya magkakaroon ito ng tatlong representante kung ang eleksyon ay gaganapin sa araw ng survey. Pang-apat ang PPP, 4.64% ang pumili sa PPP. Katumbas din ito ng tatlong representante. Panglima ang 4Ps, nakarehistro ito ng 4.59% kaya magkakaroon din ito ng tatlong representante. Dito sa survey, lumalabas na limang party list ang magkakaroon ng tatlong representante sa Kamara bawat isa sa kanila. Sumunod sa 4Ps ay ang party list na senior citizens. Nakakuha ito ng 3.55% na may katumbas na dalawang representante. Ang Ako Bicol ang sumunod sa 4Ps. Ang Ako Bicol ay nakarehistro ng 3.23%, nakatumbas din ng dalawang representante. Sumunod ang Uswag Ilonggo na nakakuha ng 3.20%, kaya dalawa rin ang representante na galing sa Uswag Ilonggo. Sumunod ang Aluna na may 2.97%, katumbas din ito ng dalawang representante. One Rider Party List ang sumunod, nakarehistro ito ng 2.71 Na may katumbas na dalawang representante. Sumunod ang Malasakit at Bayanihan Party List. Ito ay may nakuhang 2.31% at katumbas din ito ng dalawang representante. Sumunod ang CIBAC na may 2.18% kaya magkakaroon din ito ng dalawang representante sa Kamara. Ang AGAP Party List ang sumunod sa CIBAC. Ito ay may nakuhang 2.11% kaya magkakaroon din ito ng dalawang representante. Ang pinakahuling party list na may dalawang representante sa Kamara ay ang AGAP. Mga kaibigan, narito pa ang mga party list na may isang representante sa Kamara bawat isa sa kanila. Swerte, 1.94%. FPG, Panday Bayanihan, 1.81%. Bicol Saro, 1.55%. APEC, 1.46%. Gabriela, 1.42%. Bayan Muna, 1.36%. Toda Aksyon, 1.26%. Ako Bisaya, 1.22%. Akbayan, 1.18%. Agimat, 1.11%. Kalinga, 1.11%. Solid North Party, 1.10%. Abuno, 1.04%. BHW, 1%. Kamalayan, 0.96%. Trabaho, 0.94%. Nanay, 94%. TGP, 0.93%. KM Ngayon, 0.93%. Magsasaka, 0.90%. Damayang Filipino, 0.85%. Abamin, 0.83%. LPGMA, 0.82%. Apat Dapat, 0.77%. Tupad, 0.76%. Ang Probinsyano, 0.75%. United Senior Citizens, 0.68%. Vendors, 0.66%. Agri, 0.63%. Ang Kasangga, 0.63%. Isang Tahanan, 0.60%. Abang Lingkod, 0.58%. Mga kaibigan, meron ba kayong opinion o observation sa nasabing survey ng Pulse Asia Research Incorporated? Kung meron, please leave your comments. Maraming salamat and please like and subscribe. Maraming salamat. Bye-bye.